Multo. Wala akong sinasabi.
Eh sabi, blessing. Ano?
Pag blessing multo.
Siyempre, pag nagpa-blessing ka, susunod na nun.
Sa bahay, magpa-blessing.
Sabi ko na nga, be, ako na naman nakasunod eh. Blessing, multo, tapos
Dito na nagpa-blessing.
Eh, kasi naman, favorite
Malungkot. Ba't yung mga bago malungkot na malungkot? Mga pagod na pagod at uuwi na. O maglalaba pa tong mga to.
Party ba daw sa twenty-four?
Ano, twenty-three, di ba?
twenty-three daw.
Hindi,
Pagka twenty-four na ginawa, parang pinagsasaya niyo yung pag-alis
Hindi, pwede tayo mag twenty-four. Basta
Baka, baka di pa alis. Pinapaalis.
Tapos di pala natuloy umalis eh. No? Ayaw na pala umalis eh.
twenty-two pa lang, alis na pala.
twenty-three ng gabi yun.
Ng gabi, oo. Tapos maga-aga. Hindi, bibisitahin lang naman natin eh. Hindi naman malaki.
Hindi naman hindi, yung ano.
Kaya Hindi nga pala na-update to. Yung, lu yung luma pang telepono ni Mario, wala yung bago rin.
Eh di, ganito na lang.
Andiyan na, meron na ha.
Hindi, hindi. Ano kaya sa akin eh, yung luma pa rin to eh.
Like, ganito na lang, kung sinong mag-volunteer ng pagkain, tapos kunin nyo lang yung receipt, tapos saka na tayo mag, ano, share.
Share.
Hindi, huwag mo na bunungan.
No,
Tay, maraming pa isda sa'yo.
Basta kung ano na lang.
Pare, arestado.
Ano basta kung ano na lang yung
Yung mga ano, sa... Ito yung ano, yung uh, fifty percent.
Mga isda, hindi nawawala.
Oh, fifty percent.
Papakita kita sa ito.
Tokado na rin eh.
Kayo doon.
Ah, di, ganito na lang.
Grupo kami dito sa bahay namin.
Bawal bahay na lang.
Yan po, nagkakagulo po sa party. Pag-uusapan po nila kung kailan ang susunod na party. Puro party lang po ginagawa namin dito.
Mga seven.
Yeah, ganito po sa Japan, puro party, walang trabaho.
Bawat bahay.
Nagnanarrate na naman siya.
Bawat bahay piso.
Oh, ganyan.
Bawat bahay daw. Bawat bahay ah, kayo.
Mailuto.
Tubig. Ay,
Nagluto kayo ng ano.
Wala kami alam lutuin.
Di ba pag may juice?
Ay!
Susunod, doon tayo sa bago.
Magaling na ito. Nakapanood.
Mabasalan niyo yung bahay doon.
Nakapanood.
Sa one, meron din. Party tayo ng juice.
Puro juice eh.
Parang juice ang bitbitin nyo, no?
Juice party.
Blessing.
Hindi, wala akong dadala ng juice.
Blessing, pasabog.
Tapos walang juice, puro tubig pala eh. No?